Great Life Mindset mga ka-P C! Ngayon nga pala ay papunta ako sa Manila, sa isang branch ni Personal Collection. Dito yan sa Santa Mesa, Manila. Imimit ko din pala ang isa sa masipag kong dealer. Iya heart to heart, kakamustahin at bibigyan na rin ng simpleng regalo na mula sa aking puso. Mga ka-P C, kung nagugustuhan mo ang aking mga video, pwede mo i-click ang follow para updated ka sa mga latest video na i-upload ko dito sa aking Facebook page. At syempre, pwede nyo rin ako i-subscribe sa aking YouTube channel, Ram Dalisay Vlogs, para kung gusto nyo mapanood ng malinaw ang mga video, pwede nyo panoorin sa aking YouTube channel.
Sa lugar na kay saya, tayo'y pupunta. I'm inviting you, kayo'y sumama na. Biyaheng P C ito, sumama na kayo. Kung seryoso kayo, dadalhin ko kayo sa isang lugar na walang katulad, pangarap matutupad. Halika na, sumama ka na, biyaheng P C Dreamland ito.
Yan, so dito tayo ngayon sa Personal Collection Santa Mesa Branch. Second floor sila. Bali, ito yung bagong branch ni, bagong, uh, tama, bagong location pala ni P C Santa Mesa, bagong branch. Yan. Bisitahin natin si Ma'am Mariby. Hello! Cool daw. Hi, Ma'am Mariby! Great Life Mindset! Kamusta? <laughs>
Hello, sa wakas nagkita rin.
Finally.
<laughs> Finally.
Ma'am, gift ko sa'yo.
Wow.
Nag-iisip ako ng regalo ko sa'yo eh.
Oo.
Sabi ko halaman ito. May ganyan ka na ba?
Hello po.
Tapos, meron pa yan.
Wow, thank you so much.
Hindi ko nalagyan ng dedication. Mamaya na lang.
Okay lang, okay lang.
<laughs> Hello.
Meron something, something, ah, biglaan.
Great Life Mindset ako nga. Ay, wow! Meron din ako.
<laughs> Biglaan.
Nice! Thank you.
Thank you.
<laughs> Kamusta ka na, ma'am?
Okay naman po.
Ang ganda ng branch nyo. Bagong-bago sa'yo.
Ano pangalan nga nito?
Ah, si Homalomena Thai Constellation. Tandaan mo, ma'am, sa live selling.
Ah.
Yan yung pinakamahal kong halaman na nabili. Tapos, na-propagate ko na siya.
Oh, galing.
A G D S.
Ah.
<laughs> Kasi pag nilagay ko sa maliit na bote, matatapon.
Oo. Mm.
Ilang taon ka na, ma'am, dito?
Ano, una pa ako dun eh. Una pa ako kay sir dun eh, no?
Hmm, oo nga.
twenty twenty twenty, ano ah, ang pandemic ay twenty, mga twenty twenty-one?
Tagal na, oh.
Ah, gano'n.
Ganon, twenty twenty-one. Kumusta naman yung negosyo mo?
Okay naman din. Kahit mm, pang sarili lang.
Ang lakas mo mag-order eh. Nakakamagkano kasi sa buwan.
Yung ano lang, ewan ko dyan kay Sir. Lagi akong tinatawagan.
Lagi ang kinukulit.
Lagi tinatawagan.
Sobrang tagal.
After five years.
After five years.
<laughs> Five years.
Yan, si Ma'am Mariby, isa siya sa followers ko sa Mulberry in the Philippines. Kasi nung pandemic, uh, nagbebenta ako ng halaman. Nahilig, nahilig lahat sa halaman, no?
Nahilig. Mm.
So, isa si Ma'am Mariby Cordobes sa nade-delivera ng mga rider ko dito. Sino nag-deliver sa'yo?
Si, anong pangalan nun?
Sir Rosel. O Sir Rosel.
Oo, yun.
Yan.
Oo.
I-shoutout natin yung mga kahalaman. Hello mga kahalaman.
Oo. Mga kahalaman, nakita kami ni Sir Ram.
Shoutout sa inyo. <laughs>
<laughs> Inggit kayo, nakita kami ni Sir Ram.
Finally.
<laughs>
<laughs> Nakita na rin kami ni Ma'am, ano, ni Ma'am Remy Magno.
Ah, sa Baguio, oo.
Sa Baguio, siguro mga twice. Twice na o three times.
Ah, oo. Deliver.
Oh, nag-deliver, tapos namasyal.
Mm.
And then, niregister ko rin siya doon sa P C Baguio.
Oo. Oo, na nakikita ko nga po doon.
Sabi ko, mas maganda pala maging dealer, no? Unlimited yung income opportunities. Mm-hmm. Magdidepende lahat sa sipag na gagawin nating mga dealers. Even sa pagbebenta naman, di ba?
Mm.
So, mag- magbabase pa rin yung ating kinikita, depende sa sipag na ibinibigay natin.
Mm.
Kung masipag tayo magbenta-benta, mag-alok-alok.
Mm, ikaw mahilig ka din mag-live eh, di ba?
Yes, oo. So, maraming ways para ibenta ang personal collection products.
Marami. Mm.
Madami ding ways para makapag-recruit.
Mm.
Dahil uh, social, nasa social media naman tayo, madali tayo makapag-influence ng mga uh, hindi pa nakakakilala kay P C.
Mm. Mm, tsaka yung lugar niyo kasi mas maraming lugar na talagang pwedeng puntahan.
Hmm, barabarangay. Yun ang advantage naman sa amin kasi pwede kaming pumunta sa isang barangay, ikot sa isang barangay, house to house, yun.
Oo, mm. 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 Mm.
So, yun yung mga uh, advantage naman sa amin kahit medyo malayo kami, no?
Mm, sa probinsya, oo, mm. Marami kayong taong mabilis ma-recruit.
Oo, yun po.
Hmm. Kasi dito sa Manila talaga.
Tsaka, ma- mm, tsaka ma'am, madami na ding user talaga ng personal collection products, no?
Pero oo, mm. Minsan nga makikita ko yung iba mga sa reels din, mga nag nag, ah, bi-video.
Mm. Nagbi-video.
Talagang may masi may makikita at may makikita kang items na P C.
P C, no?
Number one yan, Target.
Target, uh, T B C.
Tsaka yung ano, mm, mga ano.
Oo nga. Ma'am, ito yung ano, oh, P C Home Food Keepers.
Papasok sir, ah. Mm.
Isa yung sa vinlog ko eh.
Ah.
Yan, nakita mo yung video ko ito. Yan, leak proof yan, stackable, and, uh, ay, ano yun?
Hindi pa.
<laughs> Ayan. So, napakaganda niyan. Mga bundles pala ito. Ito yung mga bundle nila.
Mm.
Yan. Di ba may mga promo yan, no?
Lahat ng tumulong sa akin,
eighty-nine fifty na lang ang isa.
Um, ito yung babayaran niya, eighty-nine fifty.
Yes po, eighty-nine fifty na lang.
aking nais iparating.
Ito naman, four hundred. Isang set na.
Isang set na.
Ito, one piece, no?
Pusong
Mm.
eighty-nine.
Anong pagkakaiba ba ng kulay?
pasasalamat sa iyong
Color lang, ma'am.
Color lang.
Mm-mm.
gabay, sa iyong gabay, sa heart to heart
Pero kung susumahin ito, lahat,
Yan po.
nating dalawa.
ano din, more than, more
Puso,
eighty-nine, forty-nine.
than four hundred ito.
Yes po, nasa four.
sinaisip at ginawa,
Pero mas maganda, ma'am, yung isang
Sa red.
pangarap ko'y
set na na ganito kasi mas
Mm.
naganap dahil sa'yo, sa tulong mo.
makaka-save tayo dyan. Mas makakamura. Ayan. So, ito yung mga... Ay, ma'am, nakita ko nag-purchase ka ng, ng ano ah, In the Mood, no? Yung bago, no?
Oo.
Salamat,
Kamusta naman, ma'am?
Ah, hindi pa, hindi pa ako nakakuha ng
salamat sa Great Life,
Yung dati.
yung dati pa. O
salamat.
Ah, um, kamusta?
yung bagong labas ngayon, hindi pa.
Salamat sa heart to heart,
Apa, hindi pa. Nagamit mo na?
Yung ito, yung ito, yung ngayon,
Ay, yan ba yun?
salamat.
yung
Wow, ang ganda ng
Salamat
Ruby, Ruby
kulay.
sa
Slay.
Ah, Ruby Slay.
Great Life, sa lahat ng tumulong sa pag-abot ko
Oh, di ba buhay na buhay? Nice, ma'am. Yung bago maganda
Ano, madami,
ng Great
rin daw eh, no?
madami na rin akong nabenta nun.
Life.
Yung In the Mood.
In the Mood?
Lahat ng tumulong sa akin,
Mas madali ka makapagbenta ng lipstick kasi nakikita, ginagamit mo eh.
Oo, oo. Kahit yung mga kakilala ko
aking nais
Oo nga.
lang na ano, ah, yung last day, two lipstick yung
iparating. Taos pusong
Oh, di ba?
nakuha ko.
Iba pa rin talaga kapag ginagamit mo,
pasasalamat
Oo.
alam mo, alam mong, ah, explain, di ba?
sa iyong gabay, sa iyong gabay, sa heart to heart nating dalawa. Sinapuso, sinaisip at ginawa, pangarap ko'y naganap dahil sa'yo, sa tulong mo. Salamat, salamat sa Great Life, salamat. Salamat sa heart to heart, salamat. Salamat sa Great Life, sa lahat ng tumulong sa pag-abot ko ng Great Life. Di ako titigil, di magpapapigil, tuloy ang sipag, tuloy ang tiyaga. Di ako titigil, di magpapapigil, tuloy ang sipag, tuloy ang tiyaga. Salamat, salamat sa Great Life, salamat. Salamat sa heart to heart, salamat. Salamat sa Great Life, salamat. Sa lahat ng tumulong sa pag-abot ko ng Great Life.
Naiuwi nila yung mga products na yan nang wala silang binabayaran.
Salamat, salamat sa P C, salamat.
So, dalhin lang nila sa counter para ma-try. Hello, sir. Hello po.
Salamat sa P C, salamat.
Good morning. Ayan.
Salamat sa P C, sa lahat ng tumulong sa pag-abot ko ng Great Life.
Ayan. One, two, three. Thank you.
Salamat.